So what's out mga brad? Kumusta na kayo? So nagbabalik tayo mga brad mula dito sa ibabaw ng FB Harrison Footbridge. Ayan, dito ito mga brad sa may Pasay. At samahan niyo ako mga brad, mayroon tayong aalamin. Ayan, so may nakita ako mga brad, medyo matagal ko na nakikita ito ah. So may part dito mga brad sa gilid ng EDSA na mayroong leak ang tubig mga brad. So samahan niyo ako, bababa tayo at aalamin natin kung nawasa ba ito o tubig kanal mga brad. Ayan. Location ito mga brad, kanto ng FB Harrison at saka EDSA northbound. Ayan. Tingnan niyo mga brad yung agos niya. Ayan. Oh, diba? Medyo amoyin natin mga brad. Medyo may ikuan siya brad eh. Medyo may amoy-amoy. Pero tingin ko mga brad, malinis to eh. Ayan, so baybayin natin kung hanggang saan to. Sayang kasi ang tubig mga brad eh. Ayan, mula dito mga brad sa may kanto ng Park Avenue mga brad hanggang dun sa may kanto ng FB Harrison, ganyan kalakas ang tagas niya mga brad. Oh, ayan oh. Lakas di ba mga brad? Ayan, sobrang lakas mga brad. Ayan, itong part na to mga brad, may tagas din to. Ayan. So tingin ko mga brad, isang buong linya to mga brad ng nawasa. Hindi ko alam kung nawasa ba <laughs> nakakasakop dito o Maynila. Ayan oh. Ayan.
Ayan, ang tubig ay mahalaga mga brad. Ayan. <laughs> Kaya huwag tayo magsasayang ng tubig mga brad. Ayan. So susubukan natin mga brad, ipapaalam natin to sa authority kung ayan, anong action nila dito para maayos to. Ayan. So hanggang dito na lang mga brad. Ayan, sana yung maliit na paraan natin mga brad ay nakatulong. Ayan. So sa mga bumibiyahe mga brad, ingat-ingat tayo mga brad. Ayan, ride safe sa lahat. Ayan, God bless. Ayan, shoutout kay Dandy mula dito sa Pasay. Ayan.
Like and follow.
Ingat lang. Ayan.
Share.